Okay mga boss, welcome back at medyo <laughs> pwede pa tayo nakaahit. So pag-uusapan natin ngayon bakit nga ba nagkakaproblema o nasisira yung mga amplifier nyo, natin, nating lahat, yun. Yun ang pag-uusapan natin ngayon kasi yan ang maputok ngayon. <laughs> Kumbaga patok na patok na pag-usapan. Bakit nga ba? So maraming dahilan kung bakit nasisira yung amplifier. At isa-isahin natin yan. Pagbabasihan natin kung ano yung isasagot ko sa inyo base doon sa mga na-experience ko, base sa mga kwento sa akin ng mga naging customer ko, at base sa mga na-repair ko na at nakita ko ng sitwasyon ng amplifier kasi marami pong posibilidad, dahilan, factor kung bakit nasisira yung amplifier. So isa-isahin natin dyan. Unahin na natin yung pinaka-common. So kapag luma ng amplifier, nasisira kasi ang mga pyesa na nakakabit sa loob ng amplifier, yung mga component, yung mga parts na nakalagay dyan ay mayroon po yung tinatawag na lifespan. Halimbawa, sa mga ganito, sa capacitor. Yung capacitor, mayroon po yung lifespan, lalo na yung mga electrolytic. Kuha tayo ng sample para ma-explain natin ng maganda. <laughs> Yan. Halimbawa, katulad nito, ito ay isang electrolytic capacitor. Meron po itong lifespan at meron po itong tubig o likido sa loob na tinatawag na electrolyte. Pag natuyo na yon, wala na siya. So, sira na siya. Or kaya lumubo na, katulad nito, medyo buntis na yung ano, sira na siya. So, pag sira na siya, hindi na magpa-function ng maayos yung amplifier, hindi na gagana. So, dahil sa mga pyesa o sa katandaan ng amplifier, nag-i-expire din ang mga pyesa o kumbaga nauubos na yung lifespan nila. Ganon din sa mga example natin, mga potentiometer. So, yung mga potentiometer natin, mga katulad nito, mga carbon base lang yan. So, pag napudpud na yung carbon dyan, kakapihit o kaya naistakan or napasukan ng alikabok, nagagasgas yung carbon niya, nasisira. So, yan yung isa sa dahilan kung bakit nasisira yung amplifier. So, pangalawa, kaya nasisira yung amplifier dahil din sa pyesa pa rin. Substandard po ang pyesa na mga kinakabit. So, alam naman natin sa panahon ngayon, marami mga amplifier natin ay made in China. So, aminin na natin, halos majority made in China. Maliban lang kung yung mga amplifier natin ay mga branded talaga. Pero kahit mga branded ngayon, made in China na rin. Pero teka lang, bago kayo magsabi ng pag made in China, pangit ang produkto, hindi po. Kasi meron namang made in China na Nasa standard pa rin o tama pa rin yung mga pyesa na kinakabit o tama yung materialis na kinakabit. For example na lang, capacitor pa rin. So, minsan makakabili kayo ng capacitor na pag sinukat nyo, hindi tama yung reading, substandard yun. Halimbawa, itong hawak natin ay 10,000 microfarad, 63 volts. Pero minsan makabili ka ng 10,000 na naka-declare dito, pero pag sinukat mo sa ESR o kaya sa capacitor tester, ang nakalagay ay 7,000 lang o 6,000 lang. Meron ganun. Sa mga resistor din po, sample tayo ng resistor. Sa mga resistor. So, karamihan na made in China na resistor ay ang paa ay ano na, imbis na copper ang nakalagay, lata na. Kaya pag tinisting mo sa magnet, didikit yung paa. So, mangyari diyan, mabilis siyang kalawangin. Pag kinalawang, naputol siya, masisira yung amplifier. So, doon sa mga tinatawag na substandard yung pyesa na naikabit. Bakit maraming substandard na pyesa? Ang pinakamadaling sabi diyan, cost cutting. So, yung mga negosyante nag-iisip ng paraan para mahabol nila yung target market nila na mga tao na ang budget ay mababa lang. Ngayon, para makuha nila yon, bababaan nila yung quality ng mga pyesa na ikakabit sa produkto ng amplifier para mahabol yung presyo na kaya ng mga tao. So, kung halimbawa ang budget ng mga tao 3,000 din, eh bababaan. Halimbawa sa transformer, dati puro pure copper yung mga transformer na ginagamit sa amplifier. Ngayon, dahil sa siguro mahirap na maghanap ng mga tanso ngayon, o mahirap ng ubos na <laughs> kabundukan natin pagmimina, o kaya mas mahal po kasi ang tanso kaysa aluminum. Kaya ang ginagawa ngayon, halos karamihan ng amplifier na bagong labas ngayon, lalo na kung mga low budget o mga tinatawag nilang budget meal, aluminum na lang yung transformer, kaya mas mababa. Yun, sinasabi natin sa hindi di kalidad na pyesa na ginagamit, kaya nasisira yung amplifier. Pangatlo, dahil din sa mga gumagamit o sa user. Dahil sa user, yung mga bumibili ng amplifier tapos kakulangan ng kaalaman. Yung may-ari mismo, kulang yung kaalaman ng may-ari kung paano gamitin yung amplifier, hindi tama yung paggamit, kaya nasisira. Minsan na-overload nila o kaya hindi nila alam kung anong speaker yung ikakabit, ano yung bagay, hindi sila marunong magtimpla ng tunog. So yan, kaya nasisira ang dahil hindi alam ng may-ari o yung bumili ng amplifier, hindi marunong gumamit sa madaling sabi. Basta lang tumugtog, okay, hindi nila pinapakinggan kung okay ang tunog. O kaya basta na lang kargahan ng maraming speaker yung amplifier na hindi nila alam na nakakasama na pala. So wala, kulang sa kaalaman sa pag-iingat ng amplifier. Tapos ano pa ba yung madadagdag natin? Bakit nasisira yung amplifier? Pang last, ito medyo intriga to. Bahala na kung mabash ako. Dahil sa mga irresponsableng vlogger. Op, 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 teka lang. <laughs> Teka lang, labas ako dyan. Dahil sa mga irresponsableng vlogger. Yung mga irresponsableng vlogger na yan, maraming nauuto at napapaniwala. At yung mga naniniwala naman, ayun, napapahamak sila. Meron kasi mga vlogger na sobra-sobra mag-hype ng isang produkto. Lalo na yung mga vlogger na sponsor, yan, masabihin, inggit ka lang kasi wala sa'yo nag-i-sponsor. Sige na, sige na, inggit na ako. Oo, inggit na ako. So ito mga boss, walang masama kung magre-review kayo o magpo-promote kayo ng isang brand ng amplifier o kung ano mang audio equipment yan. Sana naman makatotohanan lang yung gagawin nyo. Kung ano yung maganda doon, ano yung pwede at hindi pwede, okay lang. Ang problema lang kasi, sobra-sobra nyong hina-hype yung produkto. Halimbawa sa amplifier. Ang amplifier halagang 2.5. Tapos, iba-vlog nyo ngayon, isusubok nyo sa sobrang laki-laki ng speaker, tapos sasabihin nyo, wow, ang lakas ng tunog, bumabayo, yumayanig yung bahay namin. Kayang-kaya pala, paandarin yung 1,000 watts na apat. Ang problema, may naniniwala sa inyo, maraming naniniwala, gumaya. Ang problema, nung gumaya, akala nila yun ang tama. Tapos nung nasira yung amplifier nila, <laughs> paano yan? Iyak na. <laughs> Iyak ka na. Ganun ang nangyari kasi minsan, may mga vlogger din talaga na magaling magsalita. Tapos, kahit hindi na tama yung sinasabi, yung tinuturo, maraming mapapahamak. So, sasabihin, kahit kargahan mo yan ng ano, kahit kargahan mo to ng malalaking speaker, kayang-kaya kasi ang amplifier na to, quality. Super ang quality nito. Mura na, quality pa, matibay. So, maraming naniwala doon. Yung iba naman kasi hindi agad nakakapag-isip. Gumamit tayo ng isip, mga boss. Ang gawin natin, paganahin natin yung common sense natin at saka yung critical thinking natin. Isipin mo, halagang 2.5, tapos kakargahan mo ng napakaraming speaker dahil napanood mo lang na pwede. Dahil kinarga doon, tumunog, oo, andyan na tayo, tumunog. Ang tanong, tatagal ba? So, para sa akin, para sa mga ibang kapwa ko vlogger, maging responsable po tayo sa mga binibitawan nating salita kasi marami po tayong follower at ipapahamak natin sila. Yung iba naman kasi dyan, nagba-vlog, tapos pag tinatanong, hindi naman makausap, hindi naman nagre-reply, di ba?
So, ang maganda dyan, sa mga bibili ng amplifier, kung sa tansya nyo kulang pa yung kaalaman nyo, mag-research kayo. At ang payo ko sa inyo, kahit sa akin, may sinabi akong ganito, mag-double check kayo, manood pa kayo sa ibang vlog na hindi ako. Tingnan nyo, kung maraming nagsasabi na halos pare-pareho ang sinasabi, ibig sabihin, malakas yung chance na pwede, tama yun, di ba? Pero hindi naman lahat ng sinasabi ng karamihan ay tama. <laughs> Pwede, parang kinontra ko din yung sarili ko. <laughs> Pero ang ibig ko lang sabihin mga boss, magsuri kayo. Huwag kayo maniwala sa isa lang, halimbawa may sinabi si vlogger na ganito, ay agad-agad maniniwala kayo. Suriin nyo ng maigi. Mag-research pa kayo kung sa tansya nyo. Andyan naman eh. Di ba, nanonood kayo ngayon, may cellphone. Madali lang naman, may Google, may YouTube, may Facebook. So, kumuha kayo ng ano, ng iba-ibang ideya. Kanya-kanyang, kunin nyo lahat ng opinion ng iba-ibang tao, iba-ibang vlogger, iba-ibang mga technician. Kasi kung magre-rely lang kayo sa isang tao lang na yun ang paniniwalaan nyo lahat, tapos mali na pala yung naibibigay na info, nami-mislead kayo. Misleading na yun. Ang mangyari, yun. Kumusta? Tatambay sa paggawaan. O bakit ko nasabi naman na may vlogger? Kasi dito naka-experience ako na may isang amplifier, ang turo sa kanya ganito. Meron ngang na-encounter ako, ito. Ito. Ito, hindi ko napapangalanan, pero taga rito sa amin. Ayaw niya maniwala sa akin na ang voice coil nasisira at ang tweeter dapat nilalagyan ng capacitor sa positive. Sabi niya, hindi na daw kailangan kasi yun ang sabi ng vlogger niya. Hindi na daw kailangan lagyan ng capacitor kasi kargado na daw. Hindi ko alam kung ano yung pinagsasabing kargado na yon. Yung anong nangyari, bumili siya sa akin ng coil, sunog. Sabi ko, kuya, lagyan mo ng capacitor para hindi masira kasi hindi naman pwedeng nakadiretso lang yan sa ano. Sabi niya, hindi, malaki ang tiwala ko dun sa vlogger ko. Hindi na daw kailangan ng capacitor kasi kargado na. So hindi ko alam kung ano sinasabing kargado, pero sabi ko kung wala yung high pass filter, walang capacitor, malaki ang chance na masisira pa rin yung ano mo. Ayun, nasira nga. So bumili siya ulit sa akin ng ganito. <laughs> Kumita uli ako. <laughs> Sabi ko, walang warranty yan, kasalanan mo yan. So ayun, pagbalik niya, sabi ko, maniwala ka lang sa akin, lagyan mo ng capacitor <laughs> dito. Kahit papaano, kung mapundi man yan, hindi na kasing ano, hindi na kasing bilis nung sinasabi ko sa iyo na ano. Sabi ko, paminsan-minsan kuya, maniwala ka din sa akin. <laughs> Parang ganun. So, hindi lahat kasi na nagba-vlog ay tama or ano, may iba naman kasi dyan for the content lang or Baka not knowing na mali na pala yung naibibigay nilang info o sila din mismo, kahit ako din eh, kahit ako nagba-vlog eh, hindi ko masasabi na totally alam na alam ko na lahat. So siniself-check ko din yung sarili ko. Baka mamaya mali din yung info na naibibigay ko. So kung may nagko-correct sa akin at tinitingnan ko mukhang mali nga din talaga sinasabi ko, di ina-acknowledge ko. Tinatanggap ko kung may mali. Ganon din ang gawin nyo mga boss. Huwag kayo mag-rely sa isang vlogger lang, lalo na kung ano, double check mo pa, baka mali yung sinasabi. Yun ang dahilan eh. Kaya nasisira yung amplifier. Dahil sa maling paniniwala. <laughs> Maling paniniwala. Ganun lang kasimple. At bago tayo tumuloy sa gagawin ko, ayan o. Gagawin tayong amplifier. Ayun pa yung ano. Isa lang yung may-ari niyan. Shout out kay Kuya Danny Lozano. Yan. So, paano? Paano nga ba? Tamang kaalaman lang po at hindi na kayo masisiraan siguro ng amplifier. Masiraan man kayo, konti na lang. Pero may mga sira din talaga yung amplifier na sinasabi ko dahil substandard yung pyesa o low quality na, ay wala tayong magagawa doon. Pag pinagawa nyo, papalitan na lang yung pyesa na ano, ng mas matibay para humaba-haba yung buhay. So pag alam nating mumurahin yung amplifier natin at medyo substandard, siguro doble ingat tayo. At ang pinaka-advice ko sa inyo ay huwag nyong isagad yung amplifier nyo. Kung ang amplifier nyo ay kayang tumunog ng 100 watts, pinaka-peak niya. So patunogin nyo lang siya ng 50 watts lang. So halos 50% lang ng full power ng amplifier ang gamitin nyo. At sigurado ako na hindi basta-basta masira yan. Kasi magkaiba ng pananaw yung customer o yung user kaysa mga technician. Yung mga customer kasi, ang mindset ng mga yan ay hanggat maaari kung may maipipiga <laughs> sa amplifier. Minsan nga, halimbawa 100 watts yung amplifier. Gusto pa talagang ano, baka sakali kakargahan pa ng speaker, baka sakaling mailalakas pa. So magkaibaliktad ng pananaw yung user o yung mga gumagamit o yung ano laban sa o versus sa mga technician, magkaiba ng pananaw. Yun lang yung maipapayo natin. Siguro naman straight to the point na yan, di ba mga boss? Maraming salamat at God bless po sa ating lahat.